Hindi maiiwasan sa ilang relasyon ang paminsan-minsang hindi pagkakaunawaan. Pero dahil paulit-ulit na raw itong nangyayari sa isang mag-live-in partner, kaya ang kanilang batang anak na umano ang kumuha ng baril at saka pinaputukan ang kanyang ama. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Nauwi sa malagim na pagkamatay ng padre de pamilya ang pag-aaway nila ng kanyang kinakasama sa Sagay City, Negros Occidental. Pero ang tinuturong salarin, ang 7 taong gulang nilang anak.
Kagimbal-gimbal na balita ang pumutok hapon noong April 27 sa Barangay Andres Bonifacio sa Sagay City. Nasawi ang biktimang si Police Staff Sergeant Lernie Alacha matapos umanong mabaril ng anak na 7 taong gulang lang. Ang ina at pinsan niyang 12 anyos. Nandoon nang mangyari ang insidente. Sa kanilang salaysay, nagtatalo raw ang mag-live-in matapos magselos ang biktima sa malaking bilang na followers ng kinakasama sa TikTok. Lumipat daw sa kwarto ang mag-live-in at doon patuloy na nag-away. Pero rinig pa rin sila ng bata. Dahil nagkakapisikalan na, kinuha raw ng bata ang 9mm caliber pistol ng ama na nakatago sa isang kahon. Saka umano siya pumasok sa kwarto at pinaputukan ang tatay na tinamaan sa leeg bago tuluyang mawala ng malay. Napag-alaman pa ng biktima na mismong baril niya ang bumawi sa buhay niya. Bagaman tugma ang salaysay ng ina na si Irene Diana at pamangkin na 12 anyos, patuloy pa rin ang investigasyon.
Lahat naman sila doon sa bahay yung ginawang persons of interest na. So, sinubject sila for paraffin test. Yung biktima naman is na autopsy na rin.
Sa panayam sa isang local media sa Negros Occidental, kinuwento ng nanay na si Irene Diana na lumaki ang batang nakikita na sinasaktan siya ng kinakasama. Nasabi rin ng bata na narinig niyang sinabihan ng kanyang tatay na mamatay na lang ang kanyang nanay. Kaya umano ito nakisali sa gulo.
Makig sabi hindi niya makontrol yan.
Oh, gapatupa siya, ma'am.
Gapang ano siya, lima ka cellphone, ubos na, tapos mga gamit. Patupa gid siya, oo.
Napanghaboy ya? Napanghaboy ya?
Patupa gid siya. Kay hambal niya man ako, natak-an na sa kuno. Nga perme lang kuno sakiton niya mama.
Okay.
Sa ngayon, nasa Women and Children Protection ang mag-ina at ang 12 anyos na pamangkin habang ginagawa ang investigasyon.
Ang pag-aaway at hindi pagkakaintindihan ng mga magulang, hindi na dapat makita ng mga anak, lalo na sa murang edad, para maiwasan itong makaapekto sa kanilang pag-iisip at pakikitungo sa iba habang tumatanda. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Handang ibigay ng mga magulang ang lahat para sa anak, lalo na't kung may espesyal itong pangangailangan. Diyan nag-viral ang isang courier mula Cebu matapos itong makitang kasama ang anak sa biyahe. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Naantig ang puso ng netizens sa pambihirang sakripisyong ipinamamalas ng isang tatay na courier rider mula Cebu para sa anak nitong may cerebral palsy.
Mapapansin sa video na ito ang isang Grab rider na may yakap na bata na nakasuot sa carrier. Nakahalik ang rider sa noo ng paslit habang maingat na nagmamaneho. Ang Grab rider sa video ay si Romel at ang bata ay anak niya.
Bali po, 2 years na po yung ganito yung setup namin. Hinahatid, sundo namin yung misis ko po sa work niya. At kasama-kasama namin yun si Bibi kasi wala kaming maiwanan sa bahay. Kaya nadala talaga namin siya kasi mas secure siya para sa amin pagkasama namin siya.
Ipinanganak na may cerebral palsy ang ngayon 3 years old ng anak ni Romel. Apektado ang motor skills ng bata kaya hindi makagalaw at kailangan na palaging may nakatutok. Sa mga napapataas ang kilay sa video, paliwanag ni Romel kahit kailan ay hindi niya sinama ang anak sa oras ng trabaho. Salitan lang daw sila sa pag-aalaga sa anak. Nagkataon lang na ang video nakuha habang hinahatid niya ang bata papunta sa kanyang misis.
Tuwing hapon naman, nag-uniform na po ako. Tapos po, ihahatid ko sila doon sa sakayan patungo sa amin. Para sila na lang yung dalawang umuwi sa amin.
Sakripisyo na talaga ang mag-asawa dahil bagamat mahirap sa kanilang schedule, ibinibigay nila ang lahat ng oras na pwede nilang maibigay para matutukan ang anak.
Nagsusumikap talaga kami dalawa ng misis ko para ma-provide namin yung mga pangangailangan niya. Kasi siya yung first priority namin eh. Bahala na po wala kaming makain basta meron lang po siyang gatas, vitamins, at saka yung maintenance niya.
Kaya ang pamilya kumakatok po sa inyong mga puso para sa mga pangangailangan ng kanilang anak.
Sa may mga mabuting kalooban na gustong tumulong sa bibi po namin. Kailangan niya kasi ng mouth guard kasi sinasaktan niya yung sarili niya. Kinakagat niya yung kamay niya, yung labi niya. Kailangan na kailangan yung mouth guard. Kaso, hindi namin yun nabigay sa kanya kasi mas inuuna po namin yung mas talagang kinakailangan.
Saludo sa mga magulang na sa kabila ng mga pagsubok ay gumagawa ng paraan para magpatuloy at lumaban sa buhay alang-alang sa mga anak. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Hindi nagpatinag sa matinding init ang libo-libong mga rider na sumama sa pinakamalaking taunang Riders Convention sa Subic, Zambales. Kasama sa kanila ang isang 87 years old na veteran rider mula pa sa Visayas. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Buhay na buhay ang moto-tourism dito sa Subic, Zambales. Mga rider mula Luzon, Visayas at Mindanao nagsama-sama para sa isang Unity Ride.
Bitbit ang mapuporma at pangmalakasang mga motor. Lumahok sa isang Unity Ride sa Subic, Zambales ang nasa 4,000 riders. Agaw pansin itong BMW R18 na nasa kulang-kulang 2 milyon ng halaga at itong Kawasaki W800 na nasa mahigit 500,000 ang presyo. Ang ruta ng Unity Ride mula Subic Convention Center, paakyat ng Mount Samat sa Bataan at pabalik ng Zambales. Habang lumilinya ang mga rider bilang paghahanda sa paglarga, may nakita pa akong pamilyar na muka. Simple lang ang goal ng Unity Ride. Namnamin ang ganda ng ating bansa at i-promote ang mototourism.
Mga loops that we are doing, let us make it more enjoyable. Talagang pasyal talaga tourism to enjoy more the views and the beauty of our country.
Nagkaroon din ako ng pagkakataong makilala ang isa sa pinakamatandang active rider dito sa Pilipinas, si Tatay Francisco, na ride is life pa rin sa edad na 87. Galing pa ng Iloilo si Tatay, pero hindi niya talaga ipinalampas ang pagkakataong makasama sa event na ito.
Kasi sa akin, basta araw-araw, paggising ko, may motorsiklo ako. Magra-ride ako.
Kaya naman maituturing ng legend sa pagmumotor si Tatay Francisco. Bata pa lang, nagmo-motocross na raw siya at ang bitbit niya ngayon, pangmalakasan pa rin.
Kung minsan, talo ko pa mga bata eh. Mga bata isa, pagdating sa destination, parang pagod na pagod.
Hindi lang means of transportation para sa iba ang pagmamotor. Nakakabuo rin sila ng samahan, hindi lang para suporta ng isa't isa, kundi maging ang turismo ng lugar na kanilang pinupuntahan. Mobile Journal Ivan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.